Yan po mga kadiskarte. Complete delivery na po kami. Pabalik na po kami ng terminal. Shoutout po sa lahat ng mga kadiskarte po natin dyan. Ito po, pabalik na po kami. Ito po yung tulay ng Mabacao. Ayan. Mabacao Bridge. Ayan, yung historic. Ayan oh. Sarap maligo oh. Dami na nag-shooting dyan. Yung Hamburger Hills, search nyo yun. Sa ano, sa YouTube. Diyan, tsaka Chuck Norris. Tsaka yung Apocalypse Now. Platoon. Ah, ito po yung pa-bypass. Ternate, Maragondon, Naic. Ito po yung pa-bypass. Ayun yung dating daan doon, di ba? Ito po yung pa-bypass. Ganda, oh. Saan yung Pamulino? Ito na rin ba yun?
Doon pa yun sa ano?
Yung pa...
Ano Global?
Hindi, yung pa ano, pa Malainen.
Yun, dire-diretso pa yung Malainen doon. Daan natin. Doon pa lang Magallanes yun, Malainen diretso.
Malainin. Pa Naic yung palabas ng Flying V.
Ha?
Palabas ng Flying V. Di ba yung Flying V?
Yung Malainen sa
Alam ko dito rin yung tagos nun eh. Tapos may kakananan lang siguro dyan. Oh, eto. Ah, eto. Eto, buddy. Pero napakaliit naman yata. Yun, pamal ay, pamalainin yata yun. Pero parang ang liit naman ano. Ito pa yung
Ano oras na? Alas dose na, boy?
ano, ten twenty-six Maragondon Bypass.
Ha?
Po? Ito, ito yata yung pamalainin. Hindi ko alam eh. Kasi may pamu ano dyan eh. Pa, Molino ano yun, ah, Molino Naic ah. Hindi Molino ano. Hindi Molino Bacoor. ten forty na buddy.
Tandaan na natin. Alas dose na tayo, labasan na.
Dahil may tattoo siya na ganyan, meron siyang lifetime discount. Yun. Itong swing arm po na to is pang Honda Winner X.
Out na pala tayo ng ano, alas diyes, no?
Ha?
Out na tayo alas diyes. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, alas onse.
Sakto.
Ito bagong daanan to ah.
Bagong daan pa lang ginagawa. So kaya, patagos nun.
Ano sa buyo?
Hello dear customer, we introduce the Grow Loan to help you increase your exciting business event. Put the, the Grow Loan from lending online higher minimum thousand minimum.
Tignan mo yung aeroplano, parang nakatigil lang sa taas, oh. Na? Ah, ito po yung labas ng ano, bypass. Nakita nyo yung Petron dyan. Ito yung kanan pa Manila. Kasi ang kaliwa, Paternate. Kanan pa Manila. Ayan, oh.
Today is Friday, March twenty-two in the morning, and this is
Naic Tanza, Manila.
Kilala mo yan?
Pinoy Manibela.
Ah, si ano, Pinoy Manibela, oh.
This is our daily reminders for a truck drivers.
<laughs>
Kapatid ko yan eh.
Number one,
Oo nga.
Sinabi sa'yo?
as a truck drivers, remember to maintain a safe following distance from other vehicles.
Oo. Ayan, oh.
Number two, stay aware of blind spot and use your mirror effectively.
Ayan, pa Manila na po yan.
Number three, observe traffic rules and regulation at all times.
Panaik, Patanza. Pa Manila.
Number four, stay patient and calm in challenging situation.
Play na yan.
Ha?
Yan po mga kadiskarte.
Oo.
Yan po. Magiting natin yung driver kasi
Oo. Sige, sabihin ko si Lester. Wala pa naman sila nakukuha, di ba? Sige, bayaw. Gato, ano ko na si Lester, ha? Sige, ingat ka dyan, ingat.
Mga, mga kadiskarte!
Shout out.
Si kadiskarte na ang bumanat!
Ayan po. Ayan po yung veterano po sa karate, diskarte.
Veterano!
Veterano di karate.
Ayan po. Ayan po si Diskarte.
Akin to!
Sama po natin si Leo Highway Vlog, ang veterano ng K S A.
Saudi.
K S A.
Kingdom of Saudi Arabia.
Kingdom of Saudi Mangkanor.
<laughs>
Ayan po si Mang Kanor, ang birador ng Tuwalya Boys.
Anong tuwalya boys? <laughs> Baka may grupong tuwalya boys. Puta ba yan?
Ayan po, andito na po kami sa Alayhay.
Ay, ay, malapit ka na dito, no? Ay, yung pinagtatrabaho.
Malapit-lapit na po.
Bababa ka ba?
Hindi.
Lampas na.
Kala ko bababa ka.
Nakablog po tayo, huwag kayo magsasalita ng kung ano, no. Chill lang muna mga pare. Tanggalin muna ang diskarte.
Shush, baka.
Yan po.
Teka, teka, teka.
Masyadong mahiya si makadiskarte, ay palumingon. Tabas po ang uso. <clears throat> Kami po inaantok, gawa ng alas tres pa kami, hindi karate.
Karate!
Yap! Mga karate pa po. Mm, po may, may bahid pa po ng sugat ang kamay ni Diskarte. Naipagsuntukan sa simento. Tapos pinampreno ang uso. Naubusan ng brake shoe. Yung uso na po ang pinambrake. Pasensya nyo na ho. Naubusan po ng diskarte po yan.
Uy! Mga ano tayo?
Chill lang mga pare.
Maji, ano tawag doon?
Pilit sa pag-abante ng
Kaya po ako inaantok. Alam ko na po ang ganyan mangyayari. Ang traffic dyan sa may <laughs> sa Dulan.
Tanza.
Tanza.
Ayan na, ayos na yan. Cut!
Cat! Safe driving!